Experiment. Baka bago ginano ko si Chong. Mamaya-maya nawala. Yung bangka, yung palang buwan. <laughs> Kala ko bangka. Eh, wag pa yung puling bit. Oh, para hindi mahirapan maghiga-higa.
<laughs> Social nakapundilbit pa. Yo, what's up? Back to laot ulit tayo rin si Tanggol. Andini si Tanggol sa likod. At si Lobster King.
Tanggol.
Siyempre, yan ang ating idol. Hoy, si Kuya Jox.
Eh, si Tanggal. Si Tanggal.
<laughs> Si Tanggal.
Si Tanggal.
Si Tanggal.
Hello.
<laughs> Yan ang ating kapitan. Yung parang Wesley.
Kapitan Puta.
Tapos, nandun si Kabugoy. Si Buddy Tubal, si Kuya Obet, si Chong, at saka si Kahaw. Saka si Kabansot.
Wag na, wag natin silang hilahin para mabilis tayo.
At siyempre, ako no. Right.
Diba? Last year pa yan.
On si Tanggol. <laughs> Alright. Woo. <clears throat> An, si Kabugoy. Shout out. Yan, nandun ang mga ibang Team USA. Si Tol Catano, si Kuya J. Rod, si Tian Banson, saka si Yaya Sheila. Yan, shout out sa inyong lahat. Siyempre sa Team USA. Yan, shout out sa Team Fanatics, sa Team Pula, at sa Kasangga Foundation, at sa Planet Sober dyan.
Parola!
Shout out sa inyo lahat. So maraming maraming salamat sa suporta. Yan, si Buddy Tubal. Uy, si Buddy Tubal.
Asa, parola buhay? Parola patay.
Oh. Yan, papandarin lang ni Lobster King. Oh, alright.
Girlong.
Tanggol.
Laot, tanggol.
Wala diyan niya.
<laughs> Woo! Oh. Let's go! Woo! Ah, gwapo ha ma.
Oo.
Gwapo man. <laughs>
Eto. Sino, asan yung vlog mo? Magpapa-fry tayo ng May ilaw kayo dyan? Ayan o.
Ah.
Ng folding bed. Dito, isa. Kasya mo yung folding bed dito.
Ba.
Kabila, dalawa.
Kabila.
Dito, tatlo. Dito, apat. Tapos, lima.
Oh.
Oh.
Ay, folding bed.
Eh, wag ko folding bed. Oh.
Ah.
<laughs> Para hindi mahirapan maghiga-higa.
Ah, oo.
Kasya, lima.
<laughs> Social, nakapundelbit pa.
Ano ba itong mga mangingisda? Ito naka-folding bed.
Ariga.
Oh, kasyang-kasyang folding bed dito eh.
Ah.
Oh.
31, 18 ngayon. Ayun, alright. Maganda kayo mga katakbo, manakbo nitong bangkang mother boat, no? Kasi nga tinanggalan ni na idol ng talaba. Yan, oh. Tining na tining siya pag nananakbo ngayon. Ibang-iba kaysa dati, nung hindi natatanggal yung talaba na yan, talagang parang hirap. Ngayon, oh, napakalwang tumakbo. Oh. Han. Wow! Woo! Woo! Yan yung Barangay San Diego. Kaya maganda rin yung mga paliguan dito, mga katakbo dito sa Barangay San Diego. Yan, yung nakikita nyo mga ilaw na yan. Resort po yan. Alright, ito na yung Barangay San Diego. Yan, at nasa tapat na tayo ng Barangay San Diego. Oh. Yan, nandyan sila. Ang mga tropa. Yan, parang Wesley, ang ating kapitan. Si Kuya Jox na napaka-pogi talaga. <laughs> Kabugoy. <laughs> Alright. Pa-thumbnail. <laughs> Pa-thumbnail. <laughs> Oh. Alright. <laughs> Lagi na lang. <laughs>
Ikaw ang dahilan.
Yun, at gusto ko lang i-shoutout si Paring Den Rose. Yan, ang Italy. Yan, Paring Den Rose, maraming maraming salamat sa suporta. At kay Sir Jess Piñarejo. Yan, shoutout po kay Kuya Gado, kay Ma'am Sanggumay Vlog Official, saya ka po kay Sir Chris Lord Agibis Official, kay Maring May Santos Vlog, at kay Paring Eric J. Corpus, at si Marisa Villarde. Shoutout po. Maraming maraming salamat sa suporta. Sa mga silent viewers, thank you so much. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. At kay paring Jonathan Segondes, yan. At kay paring Joel Segondes, kay Kamahalin. Shoutout sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Italy. Maraming maraming salamat po sa Pinesa family dyan sa Italy, sa Dayan Dayan family, sa Punong Bayan family, kay Ate Julia, kay Kuya Dayo Di Mayuga. Shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa suporta dito kay Rigondox Takbo Official. Sa walang sawang pagsuporta nyo po sa akin. Thank you so much. Walang sawang pasasalamat sa inyo lahat at mag-iingat lagi kayo dyan sa mga kababayan nating overseas Filipino workers. Alright! Yan, shoutout nga rin pala sa kumpare kong pogi-pogi na baby baby from Spain, kay paring Julius Mendoza. At syempre kay Maring Ria Velasco, kay Shell Family, kay Maring Elvira Ronquillo, kay paring The Major. Yan, at hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat sa suporta. Ayun, alright. Ito mga katakbo, no. Yan, nakikita nyo na ilaw na yan. Ito po yung Barangay Talim. Yan, Beach Resort yan. Ito po yung Talim. Maganda po rin dyan maligo. At si Matepo. Inom sila ng kape. Yan, yung mga kape na ininom nila. Sila Kuya Jokes, si Lobster King. Unang higop. Ah! <laughs> Kaming kape. <laughs> Oh! Yan, si Buddy Tubal. Buddy Tubal. Tapos si Kuya Obet, nandyan. Yan, si Paipit, yung dala niya yung pinagpala. Ito mga katakbo, no. At nandito na tayo sa tapat ng Barangay Matabungkay. Yan, yung maraming ilaw po na yan. Ayan po yung Matabungkay. Pwede po rin kayo diyan maligo. Open po yan. Napakaganda po na beach po rin yan ng Barangay Matabungkay. At baka po mapapapunta po kayo. Napakasarap po maligo dyan. Shoutout kay Kuya, yung pinaliguan natin. Oy, sino ba yun?
Kalimutan ko. Kalimutan ko nga.
Evangelista ata? O ano, ah? Basta yun, nakalimutan ko na kuya yan. Shoutout <laughs> sa pinaliguan namin dyan sa Barangay Matabungkay. Nandito kami. Lalampas muna kami dito sa tapat nyo.
Matepo nandoon. Dalawa po ay busy-busy. Yan. Time check, ang oras po natin ay alas 10 na ng gabi. So, nandito na tayo, no, sa area kung saan tayo area.
Naku, naiwan pa yata yung GoPro ko sa bahay.
Ha?
Ay,
No, ano ko'y naiwan niya eh. <laughs>
punta tayo sa...
Tepo, mamaya ka mandali.
Dito na kami!
Tepo, mamaya.
Dito na kami! Oo, sige. Saan si Tubal?
Yan at
Hindi mo na kayo kumain.
sasali lang ng gasolina. Magkakasama ulit ang tatlo, si Kabugoy at si Lobster King, si Paipit. Dito sa Pinagpala, mag-aariyan na rin sila.
Paano na dito?
Ating idol siya yung humila ng sao doon sa unahan.
I-record.
Si Kuya Jox.
Kaya timbang ako dito.
Timbang, timbang.
Sobraan ng bigat doon. Dito lang ako.
Tama, tama. <laughs> Paipit. Aray, ay, nag-iinit. Anong mainit na tubig.
Mag-ano na kayo, magtulog na naman kayo.
Lalayo.
Sige, sige sa inyo, habang malayo ko. Okay, tayo, ang agos natin.
Matay ba, pakalas na nga yan.
Po, kasi ang lubid.
Ano, Kapit, magsalin mo mga gasolina.
So yun, at gigilid lang tayo, no. Medyo bitin yung ating, ano, sao. Kaya gigilid tayo. Ang ating idol, si Matepo. Ano? Ah. Barko. Yan yung barko, malapit lang tayo sa barko. Daanan ng barko na yan. Uy! Ano, nasakit? Nasakit ang dyan mo. Lahat ng pinagtitimpla ni Matepo, unang timpla, nasakit. <laughs> Tepo, lawayan mo! <laughs> Oh, abe! <laughs> Ata, nasakit daw. Ah.
Oh! Tinapay daw, tinapay! <laughs>
Wala, masakit yung tiyan ko.
Oh! Ang sakit daw dyan! Ang sakit daw dyan niya!
Kaya pala sakit niya bago umalis.
<laughs> Grabe yung fog. Timpla ng kape. Isa pa kay Kuya Jox, isa pa raw. Ha, Kuya Jox, isa pa raw. Mamaya na, mamaya. <laughs> Ah, mamaya na raw, hoy. Mamaya na raw. <laughs> Sabi ni Kuya Jox, sumakit daw ang tiyan niya. Oh. <laughs> Hindi, yun daw. Mawawala raw yun, yung padalwa. Oh, oh, unang higop. <laughs> Aray ka. Ah. Yun. Ha? Oh. Oh, daw. May bulong na raw yun. May bulong na. May bulong na. Oh. Aray ka. Ang sakit daw ng tiyan ni Kuya Jox.
Umihin ako, baka sakali mawala.
Alright, at hinihintay pa rin namin dito si Buddy Tubal. <laughs> Wala pa rin ho.
Ay,
Nandito na ang mga tropa. Hindi nila na-area yung pamalaki ah.
samahan mo muna ako, Dox.
Ta.
Saglit lang, kakain mo. Anong oras ba kayo mag-arya? Ayun, sige.
Ano nyo, Ray? Markahan nyo rin ating bangka. Tuldukan nyo.
Meron ako. Asan yun? Ay, cellphone mo.
Hanapin lang namin si Buddy Tubal.
Kayo kayo.
Ha? Ay, kaya muna kayo.
64, 72.
Yung 72 marking. 68 meters.
May agos ha. Pagilid. Kalatagan.
Oh, may agas pagilid.
Eh, body ubal.
Anong ano, ng pag. Eh, di ba
Ha?
Tingin ko na siraan yun.
Pag na.
O baka nakasagasa ng ano ng ilis yun.
Pero ba't nakakapagtaka na wala ilaw yung gabi?
Grabe yung pag, oh. Puti. Yan oh. Puti siya oh.
Ay, kung
Kaya wala makita na sinyal. Oo nga.
Ah, madubli-dubli pa. Ayun, mas naputulin yun eh. Ah, ba, ibang magabi pa naman kayo na maliwanag eh.
oh, kahit yan mga alas 2, alas 3.
Yung kanina, baka naanod na yung kanina yung tinuro ko sa iyo.
Hindi.
Palaot, yung berde, yung ilaw, yung ano.
Pabilis naman ng ano. <laughs> Sa laot, pagilid ang agos bago habagat.
May pa tara. Tara, tara.
Ta.
Ba't magiging palaot yun?
Hanapin lang namin si Buddy Tubal.
Marami. May gasolina naman doon, oh.
Oh, may reserva doon.
Reserva.
Pare, dati abot mo.
Alright nyo mga katakbo no, at magpapahinga muna tayo at hindi na nga tayo nakapag-vlog doon sa bangka. Sinama ko ng ating idol Japer Sniper sa paghahanap kay Buddy Tubal. Almost 1 hour kami naghanap sa kanya doon sa laot. Hindi namin nakita. Umuna na pala siya pag-uwi. So sina Chong Luis lamang yung nakapag-arya. Pinuntahan natin doon sa laot na Matabungkay. So may lima sila na huli. Yan, panoodin nyo sa vlog ng ating idol Japer Sniper. At yung takeover doon niya ay si Kabansot. Kaya hindi na ako nakapag-vlog. So ito, yung video po na ito ay iduduktong ko lamang po. So maraming maraming salamat po sa suporta. Baka mamaya po kung hapon na ilalaot po namin ulit yung lahat ng kitang.
Kapag ganyan-ganyan natin
Alright. At nagtataytay dito. Ari ba yung inarya ni na? Ano? Ni na...
Namin, na rin namin sa Bahura.
Hindi. Ari ata yung inarya ni na Chong Luis.
Ari nga na rin namin yung Bahura.
Ayun, yun ang inarin na parang dagin.
Kami ang gumamit na rin.
Pinachong Luis, baka nasa bangka pa.
Ah, nandito. Ari, inarya niya.
Bahura, nung nakarang araw, nung tayo doon sa Porton,
Ah. Ito pala sa Bahura yung inarya na nakaraan.
papain din na rin na idol ngayon. May pain din na rin.
Oo. Ah, oo nga pala.
Paina ni Idol. Diyan ang mga tropa.
Kay tayo na rin to.
Alright.
Pare man, oh.
Para ma...
Tatay-tay na rin tong isa.
Kagabi, nung nahanap na namin sila Chong, di, may umilaw.
Na.
Umilaw sa sila Chong yan, sila Chong. Di, rumbuhin ko sana, ay may nakita akong bangka na malaki na parang pulang-pula. Sabi ko, bakit? Iwas na iwas. Umiiwas ako. Iwas na. Tapos, baka bago ginano ko si Chong. Mamaya-maya, nawala. Yung bangka, yung palang buwan. <laughs> Kala ko bangka.
Lakas ng tama. Buwa, pagtama ng bangka.
Kataga, wala sana yung bangka na yun.
Lumubog na ang buwan.
Yung pala, buwan, yung kulay na pula na buwan.
Oo.
Ano yun?
<laughs> Buwang pala yun.
Buwan pala yun.
Nga.
Ang layo nung bago makarating ah.
Sabi namin na wala, kala ko barko yun, na yung pala buha.
Tapos, uwi na tayo, uwi na. Uwi na kami. Sabi ko, nasaan ba yung atin? Ako sigurado ako nasa kanan kasi pag pauwi ka, nasa kanan mo yung mga ilaw eh. Sabi ko, yan ang tanim, yan ang tanim. Di, tinignan ko muna sa ano, sa GPS ko, pagtingin ko nasa San Diego na pala kami. Sa Parolang.
Barko.
Parolang buhay.
Ah, dito?
Oo.
Calatagan.
Oh.
Siguro hindi mo alam na doon, alam ba doon mag-area? Oo. Oo. Alam mo pala yung tubal eh.
Pagdating sa paparya, wala kayo lilihim sa akin.
Oh.
Ibig sabihin niya pare, nasa laot ka.
Kaya sabi ko,
Eh kami, nasa gilid ka.
Ayaw malaot.
Oh.
Oh, gilid, Jordan.
Sino pagkakatiwala ko?
Nakasao ka.
Sabi ni parin Dagi.
Pare, paano kami nalaot? Eh kung hindi naman,
Sabi ni parin Dagi, sa mundo ko may kisandaan eh. Gano'n kalaot no?
sila, no, eh kami,
sila,
Sila sa Bulda, yung mag-aarya.
hindi mo isasao yung bangka sa 100 mahigit eh. Oh. Eh nakasao kami eh.
40, sa 40 nagsao.
Lumipat pa nga kami sa 28 meters dahil yung unang sinauhan natin kuya, daanan din pala ng maliliit na barko.
oo.
Oh.
Pagdating diyan, wala kayong paglilihiman sa akin diyan.
Kaya sabi nga namin, paano mong maliligos parang tubal din eh, dito nag-aarya yun. Hindi kaya nga lang, di salang ang paghahanap.
Yan, si Frankie.
Nasa laot ka, nasa tabi kami.
<laughs> Doon na iba mga tropa, si Kabugoy, si Olenria, at saka si Kuya Jox.
Sabi baka daw na, ano naligaw kasi walang sinyal ka?
<laughs>
Ligaw eh, makita lang isang ilaw yun, di mo maliligaw yun. Hanggang sa nalobat na lintik,
Posible.
No, para markings namin sa kay Jeff, nasa mismong tapat ng ano, yung sinauhan namin.
ang dami ka akong... Pare, alam mo ba sinasabi Calatagan? Pag napuntahan mo sinasabi Calatagan, pagkakalayo na niyo.
Eh, hindi nga pare, ayun nga ang tinuro sa amin eh. Yun nga doon sa may aryahan nila eh.
Ba, Calatagan, papatapatin niyo sa inyo.
Doon kami pinasao eh.
Kalayo nyo na talaga. Eh, niya mag-iilaw, hindi nyo nakita.
Alright, time check po. Ang oras po natin ay 11:22 na ng tanghali. So, pinapalit muna natin, no, si Kabansot dito. Mag-e-edit lang ako.
Para makahabol si ano sa upload, kailangan maka 60.
Maka 60 videos tayo. Gawa po, may kulang pa tayo sa dalawa daw na upload. Sabi ng ating idol, kailangan na masalpakan natin ang upload yon. Nandito si Kahaw. Yan ang sakay na namin, no. Mahaba-haba na po yan. Hanggang dito lang po daw yan, sabi ni Kahaw. So mag-i-edit muna. Ayan, ang aming dalaga po nandito. Ano ba? Ay! <laughs> Kanya mouth. Dito sila nagawa.
Basta tuwid.
Bah, sumasalak na gayat pa. Aw.
Aw, Diyos ko pa.
Kasama.
Di pa, di pa. Ano yan, pang experiment.
Experiment ulit.
Experiment. Apa?
Experiment.
Oh, ha, di ba?
Pwede mamaya na yan. Madali yan taytayin.
Experiment.
Nga. Mabilis yan Mabilis yan taytayin.
Nasa kahaw.
Are,
Yan po yung tinatawag na dipa. Dinidipa yung panultol. Para alam mo pa yung lalim na aaryahan mo.
Ano yung dinugtong ko dyan?
Ha?
Yung kinuha ko.
Ah, ito?
Oo, re.
Ito.
Oh, galing dyan?
Oh, galing diyan sa atin.
Lagyan mo sa buyaw, lagyan ng buwang. Wow, sexy. Daw, yung ginawa mong buyang yan, lalo yung madadali. Hindi na ginawa mong buyang are. May hugis eh.
Experiment.
Para kilala.
Ano yan, experiment niya para kilala agad. Wow, ano, ito pinaka-baby na ano eh.
Wow, sexy.
<laughs>
Parang kawildo na.
Experiment. <laughs> Ilan di pa yan? 30. Ha?
25 pare.
Ah, 25.
Alright. Alright, at nandito na tayo sa bahay. Yan yung niluto ni Carmina. Nasa isa pong vlog ko po yan. Kung paano niya tinimplahan yung giniling na karne. Yan, may tulingan po. Kain na po tayo. Sarap po yan. Alright. O, umpisa na tayo kumain. Kain na po tayo. Sobrang init po dito sa Pilipinas.
Mama, binigay na lang ng Ate Bertie yung isang yelong maliit.
Kain na po, Tita Peli.
Ang akin.
Ano ulamin mo?
Kaysa na po kayo, maingay yung tunog na electric fan po natin.
Kung ano ulamin mo?
Isud. Isud.
Doon ka na sa isang electric pan, wala kang upuan.
Doon sa isang electric fan.
Ito. Yummy.
Ha?
Ano po, Lolo Terry?
Ketchup.
Ayoko.
Masarap pag may ketchup.
Ha?
Alright, at nakatapos na nga po tayong kumain. Yan, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you so much sa mga silent viewers. Thank you so much sa inyo lahat. Walang sawang pasasalamat sa inyo lahat. At shout out kay paring Dan Rose ng Italy. Yan, mag-ingat ka lagi dyan pare sa Team USA, sa Kasangga Foundation, sa Team Fanatic, sa Team Pula. Maraming maraming salamat po sa Kasangga Foundation, sa Team Tala. Hindi ko na po kayo isa-isahin. At dito ko muna puputulin ang aking vlog. Mag-ingat lagi kayo. Bye-bye. I love you all.